Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang liwanag at mga sagot Katoliko, sumahimpawo, sumahimpapawid na naman dito sa R M N Dipolog, D X D R nine eight one, ninety-four point one F M. As usual, ang makasama natin sa technical side ang ating mga kaibigan, kasamang radyoman James Magdayo, so as uh, kasamang radyoman Taxa Ilumba, at ating uh, paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, kasamang radyoman Edgar Dagumo, of course, kasama na ang buong staff ng R M N Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Of course, huwag nating kakalimutan ang ama ng ating Diocese of Dipolog, the Most Reverend Severo Caermari, of course, sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kaniya sa gawaing pastoral. Okay? At, uh, okay, sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, hmm, both A M, F M, at sa lahat ng nanood sa live streaming ng R M N Dipolog, okay? Aking paggalang sa inyong lahat. Happy Lord's Day at uh, ating ginugunita ngayon ang uh, kapistahan mm, ng ating Panginoong Jesucristo. Okay? Ang kaniyang uh, pagpabiniyag, no? Okay. Diyos na siya pero nagpabiniyag pa rin, no? Alam naman natin na nagkatawang tao siya, may uh, nature siya na tao at uh, ipinakita niya ang example, no? Meron kasing mga nagtatanong kung bakit nagpabinyag ang ating Panginoong Jesucristo na Diyos man siya. <laughs> Okay. Now, si Kristo, Diyos na nagkatawang tao. At sa kanyang pagiging tao, ipinakita niya ang example, no? Para mabigyan tayo ng example o halimbawa, di ba? <laughs> So, so yun ang kakaunting eksplanasyon, no, kung bakit nagpabinyag ang ating Panginoong Jesucristo. Okay? Uh, mga Katoliko at hindi Katoliko, again, uh, sa inyong lahat, okay? Ako'y go, dapat gagalang sa inyong lahat. Okay. Now, ano ba ang ating pag-usapan ngayon? Okay? Ang ating pag-usapan ngayon eh tungkol sa tanong. Hmm. May nagtanong kasi sa akin, no, sa Messenger, at uh, sinabihan ko siya na makinig, no, sa ating palatuntunan ngayon. Okay? Tungkol ito sa tanong na Uh, si Kristo ba daw at ang mga apostol nagrosaryo at nagnobena? Ito ang tanong niya, no? Na sinabihan ko siyang uh, para hindi lang ikaw uh, uh, makaalam sa aking sagot, inanyayahan ko kayong makinig sa palatuntunan ko ngayon. O ngayon, Sunday. Dahil taga-Dipolog naman siya, no? At uh, hindi ko lang papangalanan. At sinabihan ko sa kanya na makinig ng, ng, ng mabuti, no, sa ating sagot ngayon. Nagrosaryo ba daw ang ating Panginoong Jesucristo at ang mga apostol? Now, ang aking sagot ay ganito. Siguro nasa isip mo, no, kung nakinig ka nga ngayon, nasa isip siguro ninyo, katulad sa aking mga nalalaman na kapag hindi mabasa sa Biblia ang isang practice o isang gawain, unawain na itong hindi tama at bawal. Uulitin ko, no? Siguro, correct me if I'm wrong, nasa isip siguro ninyo na kapag hindi mabasa sa Biblia ang isang gawain, no? O hindi pa ginawa ng mga apostol ang isang gawain, i unawain ng bawal, no? Unawain ng bawal at hindi tamang gagawin. Yun siguro ang nasa isip mo dahil tinanong mo eh. Di ba? Alam ko naman na uh, ganon talaga, no? Mostly sa mga Protestant brothers and sisters, eh talagang tayong mga Katoliko o kaming mga Katoliko, hahanapan uh, kami ninyo ng letra por letra lahat sa Biblia. Kung wala sa Biblia, sasabihin nyo agad, eh, ito'y hindi na tama at bawal. Okay, at ating i-correct ang ganyang pag-iisip. Hmm? So, ibig sabihin, kapag hindi pa nagawa ng mga apostol ang isang gawain, kung mali na at bawal, siguro, wala naman sigurong nakatupad sa sa mandatong ito o instruksyones na ito kung ito ay tama, no? Dahil lahat naman sigurong mga samahan ngayon sa mundo, merong mga ginagawa na hindi ba nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon. Ulitin ko yung nasabi ko na sa palatuntunan ito na ginawa kong halimbawa. Okay. Unang halimbawa, no? Uulitin ko. Itong paghahayag ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng radyo.
internet, at ano pa man dyan, no? Ginagamit natin yung mga modern technologies natin sa communication. Internet. Meron na bang ganito sa panahon ng mga apostol? Sigurado akong pareho tayo ng sagot. Wala pa dahil hindi pa naimbento ang radyo sa panahon ng mga apostol, hindi pa naimbento ang internet, at iba pang mga modern technologies natin sa communication. Wala pang ganon. Wala pang telepono. Wala pang sasakyan sa na sasakyan na katulad ngayon. Okay. Unawain bang bawal ang paggamit ng radyo sa pag-evangelize dahil wala pa ito sa panahon ng mga apostol? Ibig ba sabihin na bawal ang mga uh, yung tinatawag na development o paglago sa iglesia? Yun ba ang nasa isip natin? At isa pa, itong Biblia na ginagamit natin, hindi ganito ang ginamit ng mga apostol sa kanilang panahon. Sa ating napag-alaman ng mga apostol sa kanilang panahon, ang ready-made scripture na kanilang uh, ginagamit sa pag, uh, paghahayag ng mga salita ng Diyos, eh wala pang New Testament compilations. No? Yung kino-quote ng mga apostol, kino-quote ng Panginoong Hesukristo, nasa Old Testament scripture. Dahil wala pang New Testament sa panahon ng mga apostol na compiled. Dahil huli na silang nagsulat, di ba? Sa napag-alaman natin, kung hindi ako nagkakamali at nakalimot, mga around forty A D, pataas, diyang, yung mga taon na iyan, diyan pa sila nagsimulang magsulat. Di ba? So, kailan nagsimula ang iglesia? Mga thirty or thirty-three A D. So, sa pagsimula ng iglesia o ng simbahan, eh wala pang nasulat ang mga apostol. Pero nandyan na ang simbahan. Sa kanilang panahon, wala pang New Testament compilations. Dahil ang kanilang ginamit sa pangangaral, kung gagamit sila ng scripture, eh yung Old Testament. Dahil ang Old Testament pa lang ang nasulat. Pero, ah, pag ang tanong ninyo, eh, sa bilang ng mga aklat ng Old Testament, napag-alaman ko, hindi pa uh, close, canon, ang sa kanilang panahon dahil sa napag-alaman ko, dalawang bilang ang canon ng mga Hudyo sa kanilang scripture sa Old Testament. Hmm? Sa aking napag-alaman, yung, yung uh, Alexandrian Canon, lamang ng pitong libro.
Okay. At sa yung Palestinian canon, eh, ku, uh, kulang ng pitong libro. So wala pang close canon ang mga Hudyo sa kanilang panahon. Ang nagpa-finalize nito sa bilang eh mga Kristiyano na. Dito na sa New Testament. Sa napag-alaman ko, mga obispo na. At saka yung mga Hudyo noon, nang uh, uh, hindi pa nasulat ang New Testament, hati din sila dahil yung ibang mga mga Hudyo hindi tanggap nila ang Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, hindi nila tanggap ang New Testament. Di ba? Hmm? Uh, sana nakinig din yung may nagtanong sa akin o may nagkomento sa post ko sa Facebook na uh, tutol siya sa paniwalang o sa impormasyong binigay natin na ang nag-compile sa buong Biblia, Roman Catholic Church. Sabi niya, eh kung babasahin ng Biblia, ang unang pinagkatiwalaan ng mga salita ng Diyos ay mga Hudyo. So dapat mga Hudyo ang makapagsabi uh, na siya ang may custody o owner ng mga salita ng Diyos o Biblia. Dahil ang unang uh, pinagkatiwalaan ng mga salita ng Diyos eh mga Hudyo, hindi daw mga Romano. <laughs> Yan ang nasa isip niya. Sinabi ko sa kanya, eh totoong ang mga Hudyo ang unang pinagkatiwalaan ng mga salita ng Diyos. Pero hindi nabuo ang Scripture o ang Biblia sa panahon ng mga Hudyo. At ang mga Hudyo, hindi lahat sila nagkakaisa kung ano ang paniwalaan dahil yung ibang mga Hudyo, maraming mga Hudyo, eh hindi tanggap ang Panginoong Hesukristo. Di ba? Yung ginawa kong halimbawa, yung Old Testament canon, dalawa ito, Alexandrian canon at Palestinian. Yung Alexandrian canon na uh, tanggap ang Panginoong Hesukristo, eh kung hindi ako nagkakamali, no, correct me if I'm wrong, uh, lamang ng pitong libro ang kanilang scripture sa Old Testament, mga kapatid at mga magulang. At yung uh, karamihan sa mga Hudyong uh, hindi tanggap ang Panginoong Hesukristo, kulang ng pitong libro. Di ba? Mga kapatid at mga magulang, sa napag-alaman ko, forty-six books yung sa Alexandrian Canon. Yung, kung hindi ako nagkakamali, thirty-nine. Okay, thirty-nine ang sa uh, Palestinian. So, ibig sabihin, uh, hindi close ang canon ng mga Hudyo dahil hindi sila nagkakaisa kung alin ang tama. Di ba? Oh. Uh, kung sa bagay, ang buong katotohanan malalaman lang natin sa pagdating ng New Covenant, pagdating ng Panginoong Hesukristo.
Ibig sabihin, yung mga authorities na ng New Testament, no, sa iglesia o sa, sa simbahan na itinatag ni Kristo, ang simbahan niya ang makapag definitely uh, say sa whole canon ng Biblia. At sa napag-alaman natin, wala namang mga council, wala namang ibang council ang naggawa nito maliban sa Roman Catholic Councils, di ba? Dahil wala namang uh, council na nag, nag, nagdeklara kung ilan lang ang opisyal na bilang sa mga aklat ng, ng Bible natin, no? Old at New Testament, liban sa Roman Catholic Church, di ba? Dahil yung mga council ng iglesia kasi, una, yung Council of Jerusalem, sa napag-alaman natin, eh hindi pa sila nag, uh, nagdeklara kung ilan ang bilang sa opisyal na bilang sa Old Testament at sa New Testament. Di ba? Dahil yung nagka-council, nagka-council sila sa uh, Jerusalem, eh hindi pa nasulat ang ibang mga <laughs> libro sa yung tinanggap natin ngayon na eh, uh, isinama natin sa New Testament. Di ba? Mga kapatid at mga magulang, especially halimbawa yung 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 Book of Revelation, sa napag-alaman natin na mga mga ninety A D to one hundred nasulat daw ang Book of Revelation. At uh, yung Council of Jerusalem, kung hindi ako nagkakamali, baka nakalimutan ko, forty, uh, uh, around forty to fifty A D yung nagawang Council ng Jerusalem. So hindi pa nasulat ang Book of Revelation ni, ni Apostol Juan. Di ba? Oh. So, wala pang pagdeklara ang mga apostol kung alin ang bilang na isama sa New Testament. Di ba? Sino ang nag, nag, nagsabi o nagdeklara? No? Kung sa Bisaya pa, sino ang nagbuot? Sino ang nagdesisyon na isama ang sulat sa mga Kristiyano, sulat ng mga apostol sa scripture natin? Dahil yung uh, mga libro ng mga Hudyo, eh walang New Testament. Yung Old Testament, di ba mga kapatid, mga magulang? At hati ang mga Hudyo, may tanggap si Kristo at may hindi naman. Di ba? Sa kanon pa lang nila, eh, dalawa na. Oh. Uh, Alexandrian Canon, lamang ng pitong libro. thirty-nine lang yung sa Pal- Palestinian. forty-six yung sa Alexandrian. Hmm. Sino ang nagsettle nito? Sino ang nagpa-final say kung ilan lang ang bilang ang isama sa Old Testament? Roman Catholic Councils. Di ba? Basahin niyo ang mga council ng Roman Catholic Church.
Okay. Una, tandaan natin yung Council of Rome. Council of Rome, three hundred eighty-one A D. Okay. Doon, sinabi kung ilan ang ating uh, i-accept o tanggapin na bilang sa Old Testament. Oh, sinabi ng Council of Rome, seventy, uh, yung sa Old, forty-six. At yung sa New Testament, hmm, twenty-seven books. At niratify din ito o sa Council of Hippo, three hundred ninety-three at three hundred ninety-seven A D. Puro Catholic Councils ito. Konsilyo ng mga obispo. Sila ang nagdeklara kung ilan ang opisyal na bilang sa mga aklat ng Biblia. Sinabi nating mga aklat dahil ang Biblia kasi kahit isa lang ito, pero maraming libro ito. Binubookbind, pinag-isa. <laughs> Di ba? Old at New Testament. Old, forty-six. Uh, New, twenty-seven. Hmm. Sa tama ba ako? forty-six, twenty-seven? Oh yeah, tama. Sa Protestant, thirty-nine plus yung ano, sa New Testament, twenty-seven. twenty-seven plus thirty-nine. No? sixty-six. Di ba? sixty-six lang ang buong bilang sa ang kanilang Biblia. Pero sa atin, lamang tayo ng pitong libro, seventy-three. Di ba? Hmm? Okay. So, ang nagdeklara sa canon natin na ginawang opisyal, mga Roman Catholic Councils. Walang walang council ang mga Protestante na uh, uh, hindi ako sigurado, baka meron, pero ang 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 tanong, opisyal ba? Oh? Authoritative ba? Dahil sa pag-alaman ko, uh, mga Roman Catholic Councils lang ang naghahayag ng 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 pagdeklara kung ilang bilang lang ang ating uh, ang ating Biblia, mga aklat ng ating Biblia. So, kaya nga, tinanong natin, uh, kung walang authority ang mga Catholic bishops, eh bakit naniwala sila na ang New Testament uh, natin, mga libro sa New Testament natin, twenty-seven books? Sino ang nagbuot sa Bisaya pa? Sino ang nagdesisyon nito? Mga obispo. Di ba? Dahil sa unang konsilyo ng Iglesia, eh hindi pa nagdeklara ang mga apostol kung ilan ang bilang sa mga aklat ng New Testament. Dahil sa kanilang council, eh hindi pa nasulat ang Book of Revelation. <laughs> Di ba? Mga kapatid, mga magulang at iba pang mga sulat na huli lang nasulat ng mga apostol. After na sa Council of Jerusalem. Di ba, mga kapatid at mga magulang? So, kung walang authority ang mga obispo, eh bakit naniwala kayo? Kayong mga Protestante na uh, tanggapin natin na ang opisyal na bilang sa mga aklat ng New Testament, twenty-seven books. Sino ang nagsasabi nito? Di ba? Kaya nga sa Yung tinawag nating uh, philosophical argument, sasabihin ko sa inyo, da, uh, bago natin tatanggapin ang Biblia, tanggapin muna natin ang authority ng mga taong nagsasabi na ang mga nasulat sa Biblia ay Word of God. Dahil paano tayo makasisiguro kung ang mga taong nagsasabi o nagdeklara nito, eh walang authority to say, to pronounce, to declare that, mga kapatid at mga magulang. Di ba? Oh, yun ang tanong ko sa mga Protestanteng mga kapatid. Kung walang authority ang mga obispong Katoliko, eh bakit naniwala kayo na ang ating New Testament, officially sa New Testament, twenty-seven books? Hindi ko lang isama yung Old dahil hindi tayo pareho ng bilang sa Old Testament, di ba? Dahil hindi niyo tanggap yung Macabeo, Sirach, oh, yung pitong libro na wala sa inyo, hindi niyo tinanggap. Pero sa New Testament, pareho tayo ng bilang, twenty-seven. Tanong ko, o ulit-ulitin ko, sino ang nagdeklara? Mga obispong Katoliko, proven by history. Hindi Protestante ang nagsasabi nito, hindi Iglesia ni Cristo, hindi din Seventh-day Adventist. Roman Catholic religion, Roman Catholic bishops ang nagdeklara kung alin ang mga libro na isama sa New Testament. At binilang ito, twenty-seven lang. No? Sa hindi pa nakaalam, ang daming sulat ang mga Kristiyano, hindi lang twenty-seven, ang dami. Sino ang nagdesisyon sa pag pagsama o kung anong mga aklat ang isama sa New Testament? Mga obispong Katoliko. Again, tanong ko, kung, hin- kung walang authority ang mga obispo, kung walang authority ang mga obispo, bakit naniwala kayo na ang opisyal na bilang sa ating New Testament twenty-seven lang? Na hindi man ito diniklara sa panahon ng mga apostol. Basahin niyo ang Council of Jerusalem. Walang pagdeklara kung ilan ang bilang sa mga aklat ng New Testament. Eh bakit magdeklara sila? Eh, hindi pa nasulat ni, book, ni, ni Apostol John ang Book of Revelation sa council nila. <laughs> Di ba mga kapatid at mga magulang? Oh. So yun lang ang nagpapatunay na tama ang sinabi ng mga Catholic Faith Defenders na ang authority ng mga apostol napasa ito sa mga obispo, sa mga successor nila, katulad sa ating ating uh, yung tinatawag nating uh, uh, personal property or yung yung yuta, no? Yung lupa, no, na pagmamay-ari natin. Eh mamana ito sa mga anak natin, di ba? Yun din, yung authority ng mga apostol, mamana ito sa mga successor nila. No? Yung legitimate successor nila, eh, nakita natin sa history, mga obispo ito. So, nasa kanila ang authority. So, again, eh, uulitin ko, no, sa philosophical argument, mga kapatid at mga magulang, Paano tayo nakasisiguro na itong Biblia mga salita ng Diyos? E talagang kinasihan ng Espiritu Santo. Kung ang mga taong nagsasabi nito, walang authority galing sa Diyos sa pagsasabi nito. Di ba? Kaya nga, sasabihin ko sa inyo, bago natin tatanggapin ng Biblia, tatanggapin muna natin ang mga tao, ang authority nila, mga ang authority sa mga taong nagsasabi nito. Roman Catholic Bishops ang nagsasabi nito, kaya tanggapin muna natin ang authority ng mga Roman Catholic Bishops. So wala na tayong oras, no? No? Hindi ko pa nasabi lahat <laughs> ang sagot sa sa tanong. Okay, hanggang sa susunod na linggo, ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.